Boss! Magandang umaga po.
Boss, saglit lang nga pala. Ah, saglit lang po. Saglit lang po. Saglit lang po, saglit lang po. Okay lang po. Wala pong problema. Huwag po kayong
Merry Christmas po. Okay lang po. Sige po.
Naiinsulto mo ba kami? Nangaharang eh, no? Pare, magandang umaga. Ngayon ay may kakaiba tayong gagawin. Actually, for me, it's the first time na mangalsada at maghanap ng mga kapuspalad sa lansangan. Naramdaman ko to dahil last year, same date, Kapaskuhan, literal na nasa near-death experience ako. Nagkaroon ako ng stage 4B na cancer. Kung babalikan ko yung last year, ayoko na. Naisip ko ngayon ay salamat, magbigay tayo sa mga kapuspalad dahil kapos talaga ang naramdaman ko last year due to cancer.
Magpasalamat. Sana po ay patuloy na po akong gumaling.
Pare, hirap. Ay ko, Lord, napakabuti mo, napakagaling mo, Lord. From a situation na kala ko hindi ko malalagpasan, nandito ako ngayon. Alam ko, napakaliit na bagay lang to. Pero gusto ko lang iparamdam sa mga kapuspalad na may Diyos. Maramdaman man lang nila ang pagbibigayan at may pag-asa, may Panginoon na laging nandyan para sa atin. Magbibigay lang tayo naman ng pagkain. At ito ay para sa 100 kapuspalad na makikita natin sa lansangan. Sinabi ko to sa misis ko na gusto ko mangyari ganito at hindi naman ako nagdalawang salita. Tinulungan niya ako, bumili kami ng mga materyales at nag-order kami sa kay Tita Anis Catering. Salamat po nung malaman niya na para sa ganitong kawanggawa eh napakalaki ng discount. Marami mga hindi siya pinabayaran. So marami pong salamat, Tita Anis Catering ng Dasmariñas. So tayo magpapak sa tulong ng mga kaibigan ko, ng mga mababait, eh sasamahan nila ako ngayong araw na to. Guys, binablog natin ha para hindi magpakitang tao. At least lang eh, may share natin na magkawang gawa tayo kung meron namang means. Para sa akin, Thanksgiving ko to kasi napakalayo ng itsura ko ngayon sa itsura ko ng same date last year. Ikaw ba na magkaroon ng stage 4 na cancer at ngayon binigyan ka ng pagkakataon ng Panginoon na magkaroon ka pa ng buhay, magkaroon ka pa ng lakas. Last year yung buhok ko hiwa-hiwalay yan para ako si Gollum.
Wow! Ayun, medyo dikit-dikit na sila. At may kilay na ako. Last year wala akong kilay. Thank you Lord. Thank you sa lahat po ng goodness na binibigay mo po Lord. Sana po, actually nagpapapansin tayo kay Lord na sana mabigyan pa tayo ng pagkakataon, mapag-share pa tayo ng mas higit pa sa ginagawa natin ngayon. Lord, kung loloobin po ninyo. Salamat po. Christmas!
Ay, si Kuya.
Ito, pasukin natin to. Ayun, ang dahil mga bata.
Ay, dito nakatira dun sa cellphone.
Bilang.
Baba mo yan, di.
Wow, sumolid na naman. Pogi, pogi talaga ni Tatay Pere. Ganun yan, tol.
Sana wag tapusin ha. Sana wag tapusin. Panalangin natin, sana wag tapusin. Para sa inyo lahat.
Wala na dyan, boss.
Di nagkulang, di nagkulang. Sobra pa. Sobra pa. Hello. Bago panganak yan, baby?
Opo.
Ilang buwan na to?
Ano, 3 weeks. <laughs>
3 weeks pa lang? Saan bahay nyo? Tara, doon tayo sa bahay nyo. 3 weeks? Ikaw nanay niyan?
Opo. Mausok kasi kaya lumabas kami. <laughs>
Ah.
Diyan lang, sa tabi-tabi.
Tara, pasok. Pasok tayo. Ayan, dito tayo. Ito bahay nila ate. Dito sa sanitary landfill ng Dasmariñas. So naisipan natin dito pumasok. Pinupuntahan natin sila rito kahit papano because this is the season of, sabi ko nga, giving and sharing. At ito si ate, nakita ko, meron siyang 3 weeks old na baby. Ayan. Ano pangalan mo?
Raquel.
Raquel. So Raquel, matagal na kayo rito sa landfill?
Opo.
Mga ilang taon na kayo rito?
Mga 5 years na rin.
5 years na. So 21 ka ngayon. So 16 pa lang, nandito ka na. Ba't ka nandito?
Pabalik-balik lang po yung ano, magulang ko dito.
Ah, dito rin. So dito ka na rin nakapag-asawa. Yung mga anak mo nag-aaral.
Ano pa lang po yun? 3 taon.
3 taon tapos 2 taon tapos ito.
2.
Ala, huwag mong dalas-dalasan naman. Grabe naman. May 3 years old ka, may 2 years old, tapos may 3 weeks old. Sabi mo naman sa asawa mo, pumunta kayong center. Mag-ano kayo, yung family planning. May inaano doon, i-inject sa'yo, ano. Kasi paano mo yan mapag-aaral?
Pero ganun pa man, sana maging maayos kayo rito ngayong Pasko. Yun nga, payo ko lang sa iyo, tingnan mo yung future ng mga anak, ha? So, ako, mahirap lang ako. Kaya lang, kaya ako naisipang magganito dahil last year, muntik na ako mamatay, nagka-cancer ako, stage 4. Sabi ko, kailangan ko, at kahit papaano ngayon may lakas ako, at least makapag-share man lang. Eh nakita kita, may 3 weeks old ka pa, nandun pa sa may basurahan, sa tambakan. Kasi mainit nga rito.
Mausok po kasi kanina kaya lumabas po kami.
Ito, babae ba to lalaki?
Lalaki po. John Michael po.
John Michael. O sige, may konting ano ko. Ito, bigyan kita ng 2,000 ha.
Oh my God.
Ah.
Thank you po. <laughs>
1, 2, 3, 4 ha. Para kay John Michael ha.
Thank you.
Merry Christmas!
Merry Christmas.
Ayusin mo yung mga ano, bata, wag naman masyadong dire-diretsong 3, 2, 1, gano'n. Ha? Maraming maraming salamat ha. Okay, okay. Yon. Ah.
Merry Christmas.
Hingi si nanay. Nay, ginagawa niyo rito?
Mamamasko ako.
Ah, kaya kayo nandito? Sa mga dumadaan?
Opo. Opo.
Ah, okay.
Merry Christmas po.
Magkano na pamasko niyo?
O, konti pa.
Kakonti. Kayo kay. Na? O ba't kayo umiiyak? Konti lang po yan ay ha. Dito kayo, naghihintay kayo ng mga dadaan para mapamasko.
Salamat po.
Okay po.
Pabili ng gamot.
Bakit nagagamot kayo? Ha?
Hindi na makalakad.
O, dagdagan natin.
Salamat po, marami. Pagpalain po kayo ng Panginoon.
Boss! Magandang umaga po.
Ah, boss, magandang hapon no. Ah, saglit lang po. Saglit lang po. Saglit lang po, saglit lang po. Kung okay lang po, wala po problema. Huwag po kayo.
Merry Christmas po. Sir, pasensya na kayo. Boss, salamat po.
Ba't kayo nagbibigay?
Sige po. Salamat po, salamat po.
Hindi, balik mo na ito. Balik mo ito.
Ingat!
Sige po. Boss, yan yung mga kumikita rito.
Ah?
Yung mga kumikita rito.
Saan yung pera eh? Talaga? Opo. So tayo pa binigyan?
Adi.
Kapundador na ditenga pa eh.
Sila may hawak ng benta.
Kala ko lasing lang, kaya sabi ko sa'yo, balik mo, balik mo. Eh, tinapik mo ko.
Ang dami pong pera, nagbilang po yung
Ay, ba? Oo nga. Mamaya pag binalik na, iniinsulto mo ba kami? <laughs>
Hindi na tayo malabas eh.
Hindi ko kala ko scavenger ka. Eh, scavenger, ang dami kong alahas.
Punong-puno nga po sila.
Para ako si Boss Toyo. Dito na tayo sa highway ulit. 2 kilometro rin papasok. So yun guys, sana po ay maging masagana ang ating Kapaskuhan. At then of course ang ating New Year, sana po ay umasenso ang lahat. Merry Christmas and Happy 2024!